Acts chapter 9 verse 3 po, ang sabi po dito. <clears throat> Nang malapit na si Saulo sa lungsod ng Damascus, bigla siyang napalibutan ng nakakasilaw na liwanag mula po sa langit. Yan po yung first encounter ni Saulo po. At yun nga, nung nakita niya ito, natumba siya. At merong boses na tumawag sa kanya. Sabi, "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?" Tapos tanong ni Saulo, "Sino po ba kayo?" At sumagot ang sabi niya, "Ako si Jesus na iyong inuusig." So si Jesus Christ po pala ang nagpakita sa kanya. Ngunit hindi niya nakita yon, walang mukha dahil ang nakita ni Saulo ay nakakasilaw, pinalibutan siya ng liwanag na nakasisilaw, ano? According sa verse 3, at yun nga, natumba siya. Verse 4, at yun, tinawag siya. Verse 5, at yun, nagpakilala si Jesus dito na ako si Jesus na iyong inuusig. At sinabihan siya na tumayo ka. Hindi niya alam na nabulag na pala siya dito. So tumayo, pagtayo ni Saulo ay yun, na napatumba siya dahil nga hindi na siya makakita. At yun, sinabihan siya na pero ano, yung hindi siya makakalakad dahil nga hindi siya makakita, ay inaakay siya ng kanyang mga kaibigan, ng kasama niya, mga kasamahan niya. Kasi itong si Saulo ay persecutor, ano, nang-uusig or inaano nila yung mga taong sumusunod kay Jesus Christ. At yun nga, kasamahan niya sa nag-uusig at yun, inaakay siya. And then, 3 araw, naka-stay siya sa Damascus.
Wala siyang kain, walang inom. So, dito sa verse 9, 3 araw siyang hindi nakakita, hindi siya nakakita at hindi siya kumakain o umiinom. So, sa 3 araw na yan, imagine na lang po natin kung tayo, hindi tayo makakita, hindi tayo makakain, hindi tayo makainom. So, ano yun? Very hard, no? Fasting. Straight fasting, 3 days. Nasubukan na po ba ninyong mag-fasting ng 3 days? So, sa ginawang ito ni Paulo, sa naunawaan ko po ay nag-fasting siya dito. Pero hindi po yun ayon sa kanyang kagustuhan. Ito po ay nangyayari dahil kagustuhan po ito ng ating Panginoon, no? Ating Panginoong Hesus, dahil si Jesus Christ po ang nagpakita dito sa kanya. At amazing yung pag-fasting niya dahil hindi ayon sa kanya, ngunit yun ang nangyari, nag-fasting siya. At dito, no, si Jesus Christ ay nagpakita kay Ananias in dreams, sa panaginip po. Amazing po ang ating Panginoon. Alam niyo po, nakaka-amaze po talaga. Nakakamangha sa pamamaraan po niya kung paano po niya kinakausap ang mga tao. Kagaya dito kay Saulo, kung paano niya kinausap, paano siya nakipagkita. At ito naman kay Ananias, hindi kagaya kay Saulo, kundi sa panaginip. At nakilala na siya. Kung nakilala na siya ni Ananias kahit sa panaginip, so ibig sabihin ay talagang may kaugnayan silang dalawa, no? Meron silang good relation. Dahil nga dito, ayon dito, no? Ating basahin sa verse 10. Sabi dito, doon sa Damascus ay may isang tagasunod ni Jesus na ang pangalan ay Ananias. Nagpakita sa kanya ang Panginoon sa isang pangitain at sinabi, Ananias. At sumagot si Ananias, sabi niya, Panginoon, bakit po? O, di ba? Sa panaginip ay sinagot siya. So, ibig sabihin talaga, ang spirit ni Ananias at ang spirit, no, ni Jesus Christ ay may magkaugnayan na. Dapat po sa atin din po ngayon ay meron pong kaugnayan tayo at sa Panginoon. Yan po yan. Hindi po yan nagbabago. The same kung paano po tayo magkaroon ng relasyon sa ating Panginoon. So yun man, no? Sinabi ni Jesus Christ, ng Panginoon sa kanya, pumunta ka sa daan na tinatawag na matuwid. Ayan, may daan na ang pangalan, ang tawag ay matuwid. At doon sa bahay ni Judas ay hanapin mo ang taong taga Tarsus na ang pangalan ay si Saulo. Yun. Dahil itong si Saulo ay pinapunta nga sa Damascus, no? Ngayon naman, ito namang si Jesus ay kay Ananias, ito din ang kanyang sinabi para magkita nga, para matagpuan niya si Saulo. So binigyan na siya ng direction kung saan siya pupunta at para matagpuan niya itong si Saulo. At inutusan niya kung anong dapat gawin. So, ang ginawa ngayon ni Ananias ay nanalangin po siya. Ganun po dapat tayo pag meron po tayong dreams na about sa ating Panginoon, kung ano man yung mga mensahe, hindi natin alam kung ano yun. Through prayers, ibibigay sa atin ng Panginoon ang sagot. Ayun din po ang aking mga naririnig o nababasa ayon sa mga mangangaral, no? Na kung meron po tayong panaginip, ay manalangin tayo para malaman daw natin ang sagot kung anong ibig sabihin ng dreams, ng panaginip natin. At yun, no, pumunta siya doon, nakita ni Ananias itong si Saulo, at yun, pinatungan niya ng kamay, ayon sa sabi ni Jesus Christ, at gumaling si Saulo. Pero bago yan ang gumaling ay meron siyang naramdaman na parang kaliskis ng isda. Yun yung nabasa ko na parang kaliskis ng isda, no? At nung nawala yun ay nakakita na siya. At dito sa 15, anong ang sabi dito? Lumakad ka dahil pinili ko siya, maglingkod ka sa akin para maglingkod. Pinili ko siya, siyang maglingkod sa akin para ipakilala niya ako sa mga hindi Hudiyo at sa kanilang mga hari at sa mga Israelita. Kasi sinabi ito dahil nung una, sinabi ni Ananias na itong si Saulo ay mang-uusig na tao, di ba?
At bakit ito gagalingin? Ganon. Pero ang sabi ni Jesus Christ dito ay pinili siya. Pinili niya si Saulo para maglingkod sa kanya, para ipakilala ni Saulo ang tungkol kay Jesus Christ. Ayun nga dito eh. Dahil pinili ko siyang maglingkod sa akin para ipakilala niya ako sa mga Hudiyo at sa kanilang mga hari at sa mga Israelita. So sa lahat na, si Saulo ngayon ang ginamit niya to spread the word of Jesus Christ. Imagine po, si Saulo po ay mangungusig, no? Persecutor doon sa mga taong nagsasalita tungkol kay Jesus Christ. Ngayon, ito ang ginamit ni Jesus Christ para magsasalita sa kanya. Imagine po, ganun po ka-amazing ang ating Panginoon. So wala pong imposible. So ganun po ang ating Panginoon. Wala pong imposible sa Kanya. Kahit ngayon po sa panahon natin, sa new generation, ang ating Panginoon ay nagpapakita pa rin po ng himala. So, yan po ano, at gaya ng sabi ko po na namulat ang mga mata ni Paulo mula sa pagkabulag ay mayroon siyang naramdaman na parang kaliskis ng isda na nahulog mula po sa kanyang mga mata. At pagkatapos doon ay yun, nakakita na siya. At kumain na po siya. At naging malakas muli. So dito sa versikulo 21, Acts chapter 9 verse 21. Nagtaka ang lahat ng nakarinig sa kanya, sinabi nila, hindi ba't ito ang taong umuusig sa mga tagasunod ni Jesus doon sa Jerusalem? Hindi ba't naparito siya para hulihin ang mga kumikilala kay Jesus at dalhin sa mga mamahalang pari? Yan po, nagtaka po yung mga tao dahil mula po nung nagkaroon na siya ng Holy Spirit, no? He filled with the Holy Spirit na puspos ng Espiritu si Saulo, ay nagsasalita na po siya tungkol po kay Jesus Christ. Siyempre, kung iisipin natin, kung nakaranas po tayo tungkol sa mga himalang kapangyarihan ni Jesus Christ, ayun yung sasabihin natin, di po ba?
At siyempre, yung nangyari kay Saulo, yun ang mga kinukwento niya. So, nagpipreach siya tungkol kay Jesus Christ. At siyempre, ang nagbigay ng kapangyarihan nun ang Holy Spirit. Na yun, Jesus Christ is alive. Kasi yun ang mga ibinahagi ng mga apostolis eh, mga disciples ni Jesus Christ na si Jesus Christ ay buhay. At yun po ang mga dahilan kung bakit nagagalit po yung mga Pariseo, Saduceo at mga paring, mga pinuno ng pari, no? Mga, at iba pa. Dahil nga namatay na si Jesus Christ, nilansang sa cross at sasabihin lang buhay. Kaya galit sila. Yung nagsasabing mga ganon ay, yun nga, inutusan si Saulo na uusigin yung mga taong nagsasalita tungkol kay Jesus Christ, lalo na sinasabi na siya ay buhay. Ayaw nila pong maniwala. At ngayon, nakaka-amaze dahil si Saulo yung nag-uusig sa mga taong mga sumusunod kay Jesus Christ. Ngayon, siya na ang nagsasalita mismo na si Jesus Christ ay buhay, di ba? Kaya kahit sino talaga magtaka. Kaya yun po ang nangyari dito ay nagtaka po sila. At yun, no? Hindi ko kasi lahat ma-share ito, kaya isi-share ko lang po yung gusto kong i-share, sabi ganun. Sa 26, basahin ko po sa 26. Ang sabi dito, pagdating ni Saulo sa Jerusalem, gusto niya sanang makisalamuha sa mga tagasunod ni Jesus. Pero takot sila sa kanya, hindi sila naniniwala na siya ay tagasunod na rin ni Jesus. Oh, kahit sino ba naman, ano? Kung ang taong taga-usig, mamatay tao, tapos biglang nagsalita sa salita ni Jesus Christ, tungkol kay Jesus Christ, matatakot, maiilang talaga. Hindi sila maniniwala, hindi makapaniwala dahil ang taga-usig tapos biglang nagsalita sa salita ni Kristo. Dahil hindi pa naman nila kilala, hindi pa nila alam na si Jesus Christ ang nagbigay ng kakayahan na makapagsalita tungkol sa kanya. Na-encounter ni Saulo si Jesus Christ. Kaya nakaka-amaze po ang Istorya ni Saulo. Ngayon, dahil sinasalita ni Saulo itong si Jesus Christ, ang nagagalit doon kay Jesus Christ ay ito naman nagagalit kay Saulo. Imagine ba naman, inutusan kasi nila si Saulo na patayin yung mga taong sumusunod kay Jesus Christ. At ngayon biglang si Saulo ang nagsasalita tungkol kay Jesus Christ. Kaya siyempre nagtaka sila at ngayon galit sila. Inutusan tapos biglang nagsasalita tungkol kay Jesus Christ. Ngayon ang ginawa nila ay pinag-utos na patayin itong si Saulo. Di ba? Di ba? Nakakaamis ang istorya, di ba? Si Saulo bumaliktad. Imbis na uusigin niya yung mga taong tagasunod kay Jesus Christ, ngayon, siya ngayon ang inuusig na naman ang papatayin. May inutusan itong mga leader na dakpin at patayin itong si Saulo dahil si Saulo ay nagsasalita po tungkol kay Jesus Christ na siya ay buhay. Yan po yung istorya na naka-amaze po tungkol kay Saulo. Yan po ang istorya, mga kapatid, itong si Saulo, kung paano po niya nakilala si Jesus Christ. Amaze na amaze po ako sa istorya ni Saulo po at nagiging preacher. Imagine, hindi ko talaga ma-stop ba ang pagkasabi na uulitin ko pong i-share. Itong si Saulo ay taga-usig po siya. Inuusig po niya si Jesus Christ at yung mga sumusunod kay Jesus Christ ngayon biglang nagbago dahil sa kapangyarihan ni Jesus Christ. Si Saulo ngayon ay sinasalita si Jesus Christ. Sinasabi, siyempre, kung ano yung sinabi ng mga apostoles na siya ay buhay, ay ganun din ang sasabihin ni Jesus Christ. At nagtuturo na ngayon si Paulo kung paano magbautismo, paano magbago, magpakabanal. Yan po yung mga turo niya eh, kung mababasa po natin sa mga epistles niya. Book of Epistles, no? Kung paano magkaroon ng Holy Spirit. At marami po sa ngayon, marami pong hindi naniniwala tungkol dyan. Lalo na yung mga ibang mga relihiyon, no? Hindi po sila naniniwala na meron pong filled with the Holy Spirit. Dahil sabi nila ang istorya ni Paul ay gawa-gawa lang ng tao. Pero filled with the Holy Spirit is real and gift of the Holy Spirit po is real.
Kaya nakaka-amaze po itong si Paulo. Imagine po natin, mga kapatid, mula pa sa nababasa ko, no, dito sa New Testament na ang Panginoon hindi na po nakikita yung mukha. Hindi kagaya po noon nung sa Old Testament kung paano po nakipag-usap ang Diyos ay may nakikita pa sila. Pero sa ngayon, wala pa. At bali, ginagamit itong araw, simbolo. Diyan po nila na describe ang mukha ng ating Panginoong Hesus sa sun po. At nakaka-amaze po siya. Sa next po na aking isi-share, ito pong sa ano, hindi ko na po ma-share lahat dito kasi po ang itong chapter 9 ay meron po siyang mga bali chapter, iba-ibang istorya po. Kaya ngayon, ang isi-share ko po itong istorya muna ni Saulo. Actually, natapos ko na itong i-share pero hindi pa kasi lahat-lahat eh. Kaya hanggang dito lang muna ako kay Saulo and then gagawa na lang din po ako ng videos tungkol po sa itong istorya ni Dorcas po, no? At yun nga, may pinagaling sila si Pedro na isang lumpo, at nung nalaman ng mga tao na merong gumaling na isang lumpo ay yun. Yun po ang istorya dito sa next video ko po gagawin na sana po ay mapapanood ninyo, panoorin niyo po ang naunawaan ko lang po ang aking isi-share din po para po kayo po meron po kayong matutunan or magbasa din po kayo. Lalo na po doon sa hindi pa sanay magbasa sa Biblia. Gustong-gusto ko nga sana eh, yung kahit dito sa live ko, ano, yung kahit isang verse. Kahit isang verse lang at ating pagbulay-bulayin, isang verse na ating pag-aralan at share kung ano po ang naunawaan. Yun po ang the best. Hindi po isang tao lang magsalita, kundi lahat po tayo para matututo po tayo. Hanggang dito na lang po at salamat po sa inyong pagpanood ng aking videos. God bless you po sa inyong lahat. And thank you, thank you very much po.
See you again po sa aking live at sa aking mga upload na videos. Comment lang po kayo para po malaman ko, para sa araw ng aking pasasalamat ay masama ko po ang inyong pangalan. Basta comment lang po kung wala po ako sa premiere ko. Comment po sa comment section. Thank you po. God bless you. God bless you po sa inyong lahat.